Magandang umaga naman sa ating lahat. Sabihin niyo sa katabi niyo, masaya ako na nandito kayo.
Masaya ako, nandito kayo.
Yon. Ang ating title ngayon ay "Sa lahat ng ginagawa ko, si Lord ang aking kalakasan." Yan ay matatagpuan sa Filipos 4 verse 13. Ang sabi diyan, ang lahat ng ito ay magagawa ko dahil sa lakas at kaloob sa akin ni Kristo. Habang sinasabi diyan, ang tungkol na sa title natin ngayon ay tungkol sa kalakasan. Hindi lang sa physical, hindi lang sa mga strength, kundi sa mentally and spiritually. Ang historical background natin dyan ay ang Filipos ay tinatawag ding Filipi ay sinaunang lungsod ng rehiyon ng Macedonia na ngayon ay bahagi na ng hilaga ng Greece. Itinatag ito bilang isang Romanong kolonya at naging mahalagang lungsod sa silang ng bahagi ng Imperyo ng Romano. Ito ay unang lungsod ng Europa na pinuntahan ni Apostol Pablo upang mangaral ng Ebanghelyo na makita natin yan sa Gawa 16 verse 11 hanggang 40. So, ang first point natin dyan, pagkilala sa sapat at sa sariling kalakasan. Yon. Explanation natin dyan ay tinuturuan tayong magpakumbaba dahil sa bilang tao tayo may limitasyon ng ating kalakasan. Sino bang hindi ba limitasyon dito yung kalakasan nila? Di ba lahat tayo may limit? Lahat ng ating katawan may limit at kalakasan natin. Hindi lang sa physical, kundi sa isip din, then sa mga gawa. Illustration natin dyan, katulad ng ang lalaking magaling mangisda. Doon sa kanilang barko ay tinatawag siyang pinakamagaling mangisda kasi bawat palaot nila sa kanilang pangingisda, marami siya nahuli. Ngunit dumating ang isang gabi na siya lang ang mag-isang pumalaot. Siya lang ang mag-isang pumalaot. Kahit na may nagbanta na may malaking bagyo na darating. Ngunit panatag pa rin siya sa kanyang sarili na kaya niya to kasi siya yung napakamagaling na mangisda. Pagkadating niya doon, pagkapalaot niya, dumating yung malaking bagyo at sinabi niya, At nawasak ang kanyang barko, kaya siya ay nagpray. Kaya sinabi niya, "Lord, tulungan niyo ako. Hindi ko pala kayang mag-isa. Kailangan ko pala yung katulad mo na magliligtas sa akin." Yon. Application natin dyan, yung mangingisda ay kumakatawan para sa atin na laging nag-iisa, laging inaano yung sariling kalakasan. Na ayaw na walang katulong. Walang ayaw na katulong na kaya ko to mag-isa. Ngunit hindi mo magagawa yan kung ikaw lang mag-isa. Dapat meron kang kasama dyan. Hindi lang kaibigan mo, hindi lang yung pamilya nyo, kundi kasama din natin si Lord. Amen ba? Yon. Second point naman natin dyan ay, yung illustration ay pwede ring makita natin sa Kawikaan 3 and verse 5 hanggang 6. Second point. Ang tunay na lakas ay galing sa Diyos. Tama, di ba? Ang tunay na lakas ay galing sa Diyos. Kaya, ang explanation natin dyan ay, ang kalakasan ay hindi tinutukoy na sa galing, sa pisikal, kundi sa lakas ng loob, sa madaming pagsubok. Nandyan din yung kalakasan sa tahanan na kahit marami ng problema ay lagi siyang lumalaban. Then, sa bawat pananampalataya na kahit maraming mag-negative sa kanya na magbigay ng negative sa kanya, yon, sa bawat negative sa binibigay sa kanya, ngunit patuloy pa rin siyang sumasampalataya. Yon. Illustration natin dyan ang cellphone na walang charger. Yon. Bakit? Sa bawat araw natin paggamit ng internet, sa bawat gamit natin dyan ng teknolohiya, yon, sa bawat gamit natin teknolohiya, syempre, hindi mawawala dyan ang gadget. Cellphone ba yan? Laptop ba yan? O ano pa? Ang cellphone ay tumutukoy sa atin. Tumutukoy sa atin na may limitasyon din yung kalakasan natin na ang tumutukoy sa charger ay si Lord. Yung cellphone ba kapag nalobat, hindi mo na magagamit, di ba? Hindi mo na nagagamit. Pero kapag chinarge mo, patuloy siyang papanumbalik yung kanyang lobat, yung kanyang battery. Yon. Yung cellphone na yon ay kailangan natin ng charger para maipakita ng ating kalakasan ay nanggagaling sa Lord na kumakatawan sa charger. Then, Pwede rin nating makita yung charger na to ay sa scripture na to sa Juan 15 verse 5. Ang application natin na to, ang cellphone ay pinapahintulad sa tao na kailangan ng kuryente, kuryente man o koneksyon. Katulad ng cellphone. Sa pinagmulan ng gayon din naman ang mga tao. Katulad ng puno rin na kailangan din ng yung puno kailangan din may bunga. Siyempre tayo yung bunga na yon. Then pangatlong point, pananalig at tiwala sa Diyos. Yon. Lahat ba to? Lahat ba na nandito nananalig sa Diyos? Yan. Kapag sinabing si Lord ang aking kalakasan, pinapahayag natin na nagtitiwala tayo o nagtitiwala tayo sa Diyos, sa atin, sa sarili, na binigay natin yung buhay natin kay Lord. Kaya meron tayong tiwala. Ang illustration dyan yung sa eroplano at sa kanyang anak. Yung mga tao doon ay nagpapanik dahil doon sa meron ng parang turbulence, parang ganon sa eroplano. Nagpapanik sila, yung iba nagdarasal na, yung iba umiiyak na, yung iba nagsasabi na ng huling habilin. Pero yung bata na yon, siya ay busy lang maglaro at nagsasaya pa. Biglang lumapit yung flight attendant sa bata na yon at sinabi, "Ba't hindi ka natatakot? Ba't hindi ka umiiyak? Ba't hindi ka nangangamba?" Ngunit ngumiti lang yung bata at sinabi, "Hindi po ako matakot at mangangamba dahil ang tatay ko ang nagmamaneho ng eroplano. Ang tatay ko ang nagmamaneho ng eroplano. Kaya bakit ako mangangamba? Alam ko na ibababa kami ng ligtas, ibababa kami ng ligtas at maayos sa aming patutunguhan. Bakit kailangan pa namin matakot kung ang tatay naman yung nagda-drive?" Parang si Lord lang yan, na magtiwala ka lang sa Kanya, magtiwala ka lang sa mga plano niya, sa mga binibigay niyang mga Mga parang project, ganon. Magtiwala ka lang sa mga plano niya at yun ay mapupunta ka rin sa magandang landas. Magandang landas. At pwede rin natin matagpuan yung illustration na yun sa Hebreo 11 verse 1 at Awit 56 verse 3 verse 4. Ang application naman natin ay ganyan ang tiwala natin sa Diyos. Na kahit hindi natin siya nakikita, nakatulad dun sa eroplano na hindi natin nakikita, na nasa likod lang tayo, ngunit alam natin na nagtitiwala tayo kay Lord. Titiwala tayo kay Lord. At ang mga tao na yan ay may tiwala kay Lord sa kung saan bawat dalhin ng buhay ay nagtitiwala sila. At yun lang po ang ating scripture ngayon. Maraming salamat po.